Mura oh.
Pag gustong murang baka, hanapin lang kami ako. At saka direkta eh, hindi mga ihinte, mismo nga akin ito. Yan, ganito. Para mabili mo. Kung kinaka, kulangan mo ng three five, kung sakasakali kitim kakaso fifty-three five.
Malaking baka na to.
Pareho ate na bigay. Katao di forty, baby ko forty-three five.
Ito Brahman. Atay nga?
Ah, Indo Brahman. Itong tayo nga na Indo Brahman. <laughs> Yung mga mga patabain pa rin. So, ito yung mga Tagalogin. Ayan. Binibigay niya forty-six thousand five hundred. Tagalogin. forty-six five.
Yeah, tama kayo. forty-five ang tawad na yan.
Ito baka ng mga kumiya. Ayan. Mga nakatali. Ayan. Mga patabain, mga ka. Sir, magkano yung presyo ng baka mo? Magkano po?
Tig ano po, tig sixty-four five.
sixty-four thousand five hundred.
Patining.
Mga fattening ano?
three to four months, pwede na pagbenta.
sixty-four months. Ito yung mga alaga nga three to four to five months. Pwede na ibenta uli. Ayan. Ito naman binibigay binibigay ng sixty-four thousand. Itong nasa Bukana. Saka binibigay naman sixty-six thousand yung nandun sa dulo. Ito ay baka ni J R Comea. Ayan. sixty-four and sixty-six.
Ibibigay ko lang sa inyo fifty-three five ha, hindi sixty-three five. Hindi fifty, hindi sixty-three five. fifty-three five lang. Ito. Sa laking hindi sixty-three five ha, fifty-three five lang.
fifty-three five.
Para lang mabili.
Malaking baka na.
five three five. Nga diyang kung ano sa kurikorder halaga kay mga sixty-five yan.
Malaking baka na to, fifty-three five lang.
Malaki, kailan nasa, nasa direkta sa akin.
Mura oh.
Pag gustong murang baka hanapin lang kami ako.
Number mo.
Ha?
Number mo.
zero nine one five nine one nine zero six nine three.
Pangalan niyo, sir.
Jan Jan.
Yan.
Mister Jan Jan.
Ayan ang baka niya, oh. Malaki, fifty-three five lang, oh.
fifty-three five.
Nung nakaraan linggo, mura din baka mo, no?
Oo. At saka direkta eh, hindi mga ihinte, mismo nga akin ito.
Direct na, direct.
Direct.
Direct na.
Direkta. Mabait yan pare. Sanay lasta sa ulaw.
Mabait na rin. Anak na matandang inahin ay kagayon. Totoo yan. Kaya na anak ng inahin ay hindi sasampo. Sa akin din galing nung kailan. Ito, palakad yung atang kan. Palakad. Ay, sus ko. Eh, ang batang maghawak niya di city años pa yan.
Mura ito, mura. fifty-three five.
Malaki lang ng bulas.
Kaya alam mo nga habang may alaga.
Malaking baka na.
Wala, mabait yan pati. Guarantee ako, guarantee ako sa iyo.
Ayan, kaysa naman niya bibili ka ng torete, ito malaki na siya.
Hilaria, gantaw. Para mabili mo.
Sigurado na malaki na yan eh.
Kuy kinaka, kulangan mo ng three five. Kung sakasakali kita ka two five three five.
Magkano ba nga?
Para mo patuloy sa imo bait ang baka. Araw.
Aray!
Ano nga naman? three five lang yung laki niyan.
Pwede.
Kalak na ito. Ito na naman. Ito nakakuha sa dumalaga. Okay na na. Nagtarato na kami ni kumain kay ganda. Ganda gabi bayan ay. <laughs> Nung kami nagtarato na nito. Ulo. Gayan din na. Trenta y sais yata kami bagay.
Mura nga naman na rin. Patap-, patabain na lang to, fifty-three five lang. Kahit sabihin na mahaba ang sungay niya, pero malaking baka siya.
Ay, gartus yung kaya pag may lambo mga laga. Hindi naman sabihin natin pitong point sixty-five. Ikaw mo dyan yan. Hindi naglabas yan. Huwag na sabihin pitong point sixty-five. Sa loob ng dalawang buwan.
O ba, sixty ay pambili.
Ay, kita na.
Ah, pwede maibenta ng sixty-five.
Pag nagkakamura na yan.
Tawag na lang.
Tapos wala maubos na nang wala nang maibalik.
So, umalis saglit yung buyer. Ah, nag-iisip dito sa binibigay sa kanya fifty-three five. Malaki baka na ito. Sa gustong makabail ng baka, medyo mura-mura, pwede kayo mag-message doon sa number na binigay ng may-ari nito.
Out! Uwi ka ka.
Ito naman kulay itim. Ayan. Ayan, kulay itim na baka.
Parada kayo pa yung
Patining din, patabain. Ayan si sir. Magkano presyo ng baka niyo, sir?
sixty-five oh, sixty-five.
sixty-five. sixty-five thousand.
Aray, pinita nga na ko yung
Black ang kulay ng kanilang baka. sixty-five thousand, patabain baka na yun.
Ah, kaya pala.
Ito kulay pula. Magkano yan, kuya? Magkano presyo ng baka niyo? forty-five. forty-five thousand ang presyo. Malaking baka na. Ayan. Kulay pula. forty-five thousand malaki. Patabain baka. Ayan, oh. Itong puwet, oh, forty-five thousand. Ito kulay pula din.
Sabi ng po na isa po.
Eh, magkano presyo na baka mo?
Wala. Ay, kita fifty-five.
Mahigit fifty-five thousand naman ito. Kulay pula. Mahigit fifty-five thousand.
May tabaka.
Malaking baka na to.
Tingnan mo. Ay, wala mo. <laughs> May baka na kayo, may tigre pa.
Lalakayan na lang ang Panginoon.
Saan pa kayo? Binibigay ko lang ng forty-three five. May baka na, may tigre. Oo. Pag nalugi sa puti, may itim. Oo.
forty-three five. Malaking baka.
Itata mo kay may bibili, may kapital. Mura presyo, Lolo Ray. Oo.
forty-three thousand five hundred binibigay na rin.
Ang baka sisikat pa at naka-vlog. Oo. Pareho ate na bili. Matao di forty, maybe ko forty-three five.
Ah, three five lang ang pinag hindi pagkasunduan. Mapag-usapan ng butihan.
Tama suka.
Ayan. Ang tawad ay forty, binibigay ng forty-three.
Ang kwarta may bisiro lang, turo na yan. Pinali pa.
Tawad, bay tawad pa.
Ikaw.
Hindi, hindi pag tinusukan ni tuhog na.
Welder, mga welder niya sa point na yun. Eh, katakawan niya puti dila. Hindi mo nakapabaka na na. Bihira ba ka puti dila? Ah! Thank you very much sa inyo.
Maganda yung
Oo. Yung kan, pag naging ng Panginoon <laughs> sa iyo. Kaaluway.
Ah.
Oh.
Ikaw nga kumpare, kung pare pagkababa.
Ako natutusok.
Uli, oh, libre, libre tusok na pala eh.
Kasi hindi na mabayad. O, isa na. Galay. Ay, gawa ng masakit sa katawan. Hindi mo. Baba mo na galay.
Bago, ubos na nga ang kapital mo, kumita ka pa ng kwarta. Yan, tawaran ng forty.
Nila yun ng thirty-seven five. Oh. Dalawang bukas yata. Oh. thirty-seven five.
thirty-seven thousand five hundred.
Pumili kaya niya kay pareho. thirty-seven five, forty-three five.
thirty-seven thousand forty-three five. Mas malaki itong forty-three.
Bihira ko na dila. Nakawag daw.
Ay, dito, lipat tayo sa kabila. May mga dikulay na baka din dito. Ito, malaki to. Magkano yan, sir? Limampo, patong. Patong sa fifty thousand, malalaking baka na rin. Matingin. Ayan, oh. Malaki pang ilalaki nito. Maluwag pa ang tiyan.
Patong sa fifty mil, malalaki ang baka, mga makulay. Ito yung iba. Ayan, ayan. Ayan, binibigay na thirty-four thousand five hundred.
Ayaw ko po, baka bababaan. Bari iyan.
Take one.
Ano Ah.
Hindi limandaan na. Kukunin ko yung dalawa mo.
Ano isa? thirty-six at thirty-four. Ah, sige. Eh, tali doon. Tali.
thirty-four thousand.
Eh, mga kaibigan tumarataw.
Nasaan ang papel nga pala niyan?
Ano, bibigyan ko kay papel. Ala, tatali. Sige, kunin mo na. Ah,
thirty-four thousand.
Yado, magkakanta.
Ah, nag, nagbago yung isip ng buyer, pinalitan. Ayun, umupo na eh. Ayun, ang thirty-six, ayun. Patong sa fifty mil, malaking baka. Ayan.
ah, tula sa limang po ito, bata, bata.
Ayan, malaking baka na, patong sa fifty mil.
Ah, tula sa limang po ba?
Ano may kita
Ah, ito, patabain din. Mga papayat na baka. Ayan.
Sige, sabi ko. Boss, kasi.
Oh, shout out, sir.
Birthday lang ng aking kaibigan.
Ah.
Shoutout naman kay Owen Nawat.
Shout out. Oh, happy birthday.
Happy birthday, Owen Nawat.
Oh, kailan ang handaan?
twenty-six years old.
twenty-six. Aba, batang-bata pa.
Batang-bata.
Happy birthday.
Mamaya pag-uwi, mag-iinuman.
Oh, inuman na.
Iinuman ng konti.
Kunti lang.
Isang daan po tawa.
Oy, bata sila mo, bata, bata. Salamat, salamat.
Isa lang. Patong sa fifty. Malaking baka.
No, magkakaproblema ka sa akin.
Ayun. Patong sa fifty. Ang sama tuloy ng tingin sa akin ng baka. <laughs> Ayan, mga katay na ano.
Oo. Ang katayin mo yan.
Ano Piolo? Patungan mo sa one ninety.
Ang apat.
Oo.
Sunod tayo. Apat.
Magkano?
Kwarenta.
Patong!
Hindi na, one ninety, apat.
one ninety-nine!
Oh, hindi pa itong dalawang daan.
Ay hanggang doon lang sabi, yun ang sabi ng aking asawa, kung malapit ng dalawang daan.
Para parte na limang pao.
Binibigay one ninety. Ayan, bini ninety. one ninety, bali, kulang-kulang fifty ang isa. O, malalaki na ito. Mga katayin na to.
Pinta at saka isang daan tawad niya. Walang yabang yan.
Katayin.
Magkakatay ang tumawa diyan. Taga Chao, si Pare E J.
Ayan, mga katayin na ito. Ayan, o. Binibigay ng one ninety, apat. Ayan.
Hindi na ako humingi sa iyo. Lahat ako ito. Kay Yimay, kay Yimay.
Ah, kay eh. Baka mabili na rin. Nga. Bibili ko nga yan. Sige. Gusto ko lang Diyos na katawaran. Ito, bukod niya, lang yan.
Bibigay. Ha? Panalo ka lagi doon.
Sare, sare, kahapon rin.
Si sir, magkano sir pagkabili niya? Magkano po pagkabili?
seventy-one.
seventy-one. Ha? seventy-one thousand kalabaw. Ano yan sir? Aalagaan niyo?
Talaga.
Aalagaan. seventy-one.
Kampiyan pa rin yan, laki. Wala pang buhay yun.
Ah, wala pa. Malaking kalabaw, seventy-one. Mga ilang buwan niyo po alagaan yan? Mga ilang buwan niyo alagaan?
Ba, eh di, mga hanggang hindi na, hanggang pwedeng gamitin, yan eh.
Ah, gagamitin niyo po. Pangsaka?
Oh, karitong, pati karitong.
Pangsaka. Ah, pangkariton. Ayan. Pababa ng mga kalakal, ano?
Mais, ay nakakot yung mais.
Mga kalakal.
Tores, kaya.
seventy-one. seventy-one thousand pagkabili ni sir. Kalabaw. Ayan. Mataba na rin.
Bantay mo ako doon.
Salamat, sir. Nasaan ang nanay niyan?
Na daw, na binili ko rin.
Bakit dinali?
one five.
one five isa? Anong lahi yan?
Indo Brahman.
<laughs> Grabe naman to.
Nakaatikha din kahit isang hayop.
Ah, nakatikha.
Lalaki, lalaki.
Ah, lalaki.
Indo Brahman.
Cute oh. Ayan. Binili mo to?
Hindi, panging.
Ah.
Indo Brahman. Atay nga.
Ah, Indo Brahman. Ito, tayo nga na Indo Brahman. <laughs> Okay. Say, may mga tinanghali na mga buyer. Ayun. Paalis na yung mga ibang magbabaka. Ayan.